Mga kabayan, usapang masakit na naman to. Pero kailangan natin tong himay-himayin. Marami sa ating mga Pinoy abroad, imbis na magtulungan, tayo pa mismo ang naghihilahan pababa. Inggit, siraan, pa-victim, user-useran. Ito ang mga ugaling sumisira sa kinabukasan nating lahat. Ito muna ang personal na kwento ko sa iyo, kabayan. Ako mismo, ilang beses nang napaso noong nag-start kami ng business sa Banff. Walang tumulong sa amin. Pero nung naka-open na kami, ayan na ang mga sumisipsip. Hindi naman bumibili pero laging present. Laging pa-good vibes. Tapos yung asawa ko naman na sobrang bait, bigay naman ng bigay. Akala niya ang babait nila. Yun pala, mga kaibigan lang ng gustong manggaya sa negosyo namin. Kaya paglipat namin dito sa Edmonton, ganun na naman. Same scene. Ibang tao nga lamang. May mga tinulungan kami, puro papuri. Pero nung hindi na namin maibigay ang gusto nila, biglang kami na ang naging masama.